Maayong hapon, no? Concert day ni Elias karong gabi eh, diri sa New City Hall of Tagum. Ato ang tan-awon ang ilahang area diri. For sure bibo kay ni diri unya. Dara busy na diri oh. Diri day held sa kaning ilahang stage diri. Na daghan nag mga C S U. Hmm, daghan nag mga sundalo. Human na ni gituldahan na. Na daghan nag mga pagkaunan. Oh, nanay mangga. Kalami sa mangga oy. Nya mo ng Christmas tree oh. Daghan nagkaway-kaway. Oh, daghan nag mga pagkaon diri oh. Busy na kaayo. Yan ni pagihan unya. Pagihan sa pikas. Ulo, daghan nag mga baligya oy, napadiri oh. Tambay na sila. Laka.
Gani.
Di ta kaagi.
Pero naman sa famous nga cover ba?
Sirado na kay concert ni Elias. Pwede rin may moagi sa pikas. Oh. Yeah, <laughs> yeah, yeah.
<laughs>
Oh, dire moagi kay di na kaagi didto.
Ano to, ito, ito, ito.
Oh, pwede pa siya moagi diha oh. Sulod didto. Ya, wala ka abuga oy.
Agay abuga ay.
Unsa ba pud to sila oy?
Singko.
Layo agi tuyukan oy.
Asa tagawa sa ani pa sa volleyball court?
Oh.
Ala.
Ah, nagisirado na.
Yeah, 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 yeah.
Oy, ito, ito, ito.
Oh, walking niya yang dugi-dugi oh.
Yeah, yeah.
No.
Steady.
Teddy.
Ay.
Nga na, busy na. Kaganina, kaagi pa ko dya ganina. Na, unya, puno gini diri ba?
Oh, diri na pa sila nag-agi oh. Nagka na kayo nang agi. Oh, hala, sugod na.
Laka.
Halak ka. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh. Oh. Anay mga lights. Anay tulda.
Laka.
Halak ka, daghan nagpulis. Oh, ticket oh. Ay, baligya ticket. Oh, diya i-held. Tanawa. Oh. Nya generator dako kayo, why brand out unya? Walay brand out unya. Halak ka. Dire puno na gini unya, mura pod ni og New Year ni.